Po yung mga ganyang klase.
So good morning po mga ka-P J. Dito po tayo ta sa tapat ng Congress.
Huwag po kayong mag-alala, kami po ay tatayo lang dito para D D S.
Ayaw po Congress po mga ka-P J. Oh. May mga nag, uh, nagrarally po mga ka-P J.
Hindi po kami pumarito para kami ay maghasik ng lagim.
Ito po yung mga ano, ito po yung po mga supporters po ito ni Tatay Digong mga ka-P J.
Tandaan niyo po yan. Ang mga D D S po ay mga disiplinado.
Oh. So sa ngayon, pang ilan-ilan lang po sila, kakunti lang po sila mga ka-P J.
Hindi po kami gagawa ng hakbang para bigyan kayo ng uh, kaayusan o suporta sa dating Pangulong Duterte at lalo na sa mga vloggers na kung saan nandyan sa loob.
Ang administrasyong ito ay tablan ng kahihiyan at kusa na lamang bumaba sa pwesto. Yan po ba ay legal o illegal? Ito po ay legal sapagkat tayo ang nagbigay ng mandato sa mga taong ito. Kaya may karapatan po tayo manawagan.
Hindi po kami pumunta rito para kami po ay magbigay ng hindi magandang sinyalis sa inyo.
Bawiin namin yung mandato, bawiin natin ang suporta at pababain na po sila dyan sapagkat hindi na natin kayang tagalan sa susunod na tatlong taon na magpatuloy ito.
So sana po uh, bigyan niyo po kami ng uh, karapatan na para magpahayag ng aming saloobin dahil hirap na hirap na po ang ating bansa.
Kasi bagsak na po ang Pilipinas, bagsak na ang kabuhayan, at patuloy na nagkakagulo, nagkakaroon ng kaguluhan sa ating bansa. Kailangan po namin ng pagbabago.
Kayo man po ay mga kapulisan na nagpapatupad ng kaayusan ng ating bansa.
Kailangan po namin na magarantiya ng gobyernong ito na ang pamamahala sa Pilipinas ay magiging maayos pa rin.
Pero sana naman po, huwag po tayong uh, pinaka-main promotion na ng
Salamat.
So ayun po mga ka-P J, kung narinig po ninyo yung sinabi ng mama kanina, ayun po yung mga hinaing nila sa pagbabago.
kriminalidad na nangyayari sa ating bansa. Ay kukwento ko lang po, ako meron po akong pamangkin na nag-aaral, kakagraduate lang.
Gusto po nila palitan na po daw yung itong administration po ito mga ka-P J.
Sa tuwing malilate po siya ng pag-uwi, sa, sabi ko sa pamangkin ko, wala na pong ligtas sa panahon ngayon.
So, so ngayon nandito po muna tayo mga ka-P J at uh, sa tapat po ito ng ano ng uh, police station.
Hindi na po natin makakamtan ng kaligtasan sa kasalukuyan. Biruin niyo po si Torre na winalang hiya ang dating Pangulong Duterte na ma, pinakita ang, ang kanyang pagmamahal sa inyong mga kapulisan.
Dito po sa may tapat ng ano, tapat po ng Congress mga ka-P J. Ilan-ilan lang po mga ka-P J.
Sana naman at saka si Fajardo ay grabe po yung panggigipit at pag pambabalahura sa dating Pangulo ng ating bansa.
So tingnan-tingnan po natin mga ka-P J, hanggang pamay-may po tayo rito. Tingnan po natin kung uh, madami po yung ano nila, kung dadami po yung mga kasama po nila mga ka-P J.
Sana man lang po respetuhin natin siya dahil hindi po siya binuto ng Smartmatic, kundi binuto po siya ng taong bayan.
So nakita natin po ngayon, ilan lang ito lang. Oh. So, may mga hawak ito, ilan lang, two, four, six, eight, walo lang po mga ka-P J.
Pinili po siya ng mga bawat Pilipino na gusto ng kapayapaan, kaunlaran at katahimikan sa ating bansa.
Mga sampu lang sila. So pagkinggan ko po na. Dito po, pakinggan po natin ito yung isang nagsasalita mga ka-P J. Ah.
Mga kapulisan. Ngayon, ano ho ba ang motibo? Hindi po ba sampal sa mga kapulisan ito na harap-harapang pinabubuwag ang N T F-ELCAC?
So, kami po ay nagpapasalamat dahil po, sana po wag niyo naman kaming uh, pigilan na magpakita.
Ano ba ang N T F-ELCAC? Lumalaban po ito sa mga C P P, N P A, N D F at tapos harap-harapan sa mga pulis natin. Ipapakita, sumisigaw sila na i-abolish to, alisin ito sa harapan mismo ng mga uh, kapulisan po natin.
Kasi kung, kung example ko lang po ito, kung halimbawa kayo yung nasa aming uh, uh, katayuan, siguro ganun din po yung inyong panawagan sa mga kapulisan.
Sir, ngayon lang natin to naranasan sa sa term ni B B M yung ganito na i-abolish yung uh, tumutulong sa ating uh, bayan, uh, ipapakulong, ipapatawag yung mga nagsasalita tungkol sa kung ano yung tunay na nangyari sa ating bayan.
Gawin po natin na kung ano yung masakit sa amin, sana po ganun din. Ma, ma, makamtan din namin yung tunay na uh, kapayapaan sa ating bansa.
Ano yung um, mensahe mo sa Pangulong Bongbong Marcos considering na bumababa yung
Bilang isang Muslim na babae, kami po ay napapagod na po sa At uh, pang uh,
kanyang ratings?
Well, uh, kung mapapanood ito ni uh, Pangulong Bongbong Marcos, sir, ako advice ko lang ho sa inyo, this advice only, suggestion, but not the decision is yours.
nangyayari sa aming bayan sa Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao. Ang hindi pa po nakaka hindi po nakakatuwa rito ay ang pagpapalit ng liderato sa Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao.
Sir, huwag kayong makikinig sa mga alipore sa paligid nyo.
Para po sa akin, bilang isang Muslim na babae, hindi ko po matatanggap yung ganon dahil hindi po dumaan sa rule of law.
Napatunayan na ho minsan na minsan biniktima na po kayo ng inyong mga advisor. Na alin, nung sinabi ho niya sa K O J C, na alin, lahat ng pumasok sa loob ng K O J C walang mga baril. Binigay sa inyo yon, sinabi sa inyo yon.
Meron pong batas na dapat sundin ang ng Bangsamoro Autonomous Region Muslim Mindanao.
Pero mas maganda ho, tignan po ninyo at huwag kayong basta nakikinig para ho tumaas muli ang ratings nyo. Pero kung ganyan ang ulitin nyo, yung uh, ninety percent ninyo, baka bumagsak pa yan ng zero.
Mananawagan lang din po ako kay, kay Chairman uh, Garcia.
Kasi eh, wala kayong paninindigan at nakikinig kayo.
Sana po maipatupad nyo ang tunay na kapayapaan, kaayusan sa darating na halalan.
Ah, sinabi nga ng P C O nyo, di ba si Fer Castro, ang sabi niya, sobrang dami ng inyong advisor.
Huwag po natin hayaan na
Dapat na ba bumaba sa pwesto si B B M?
Kung ganun ho na nakikita ho natin, uh, utang dito, utang doon, wala tayong nakikita uh, proyekto, gulo rito, gulo doon, at uh, napipinto pa itong, uh, napipinto pa itong uh, uh, proxy war ng, uh, ng China sa Pilipinas.
baguhin ang ating hundakura. Maawa po tayo sa mga bagong henerasyon na papalit sa atin dahil tayo po ay may edad na at balang araw lilisan din natin ang mundong ibabaw. Tandaan natin mga kapulisan, gumawa tayo ng history para sa ating bayan.
Tayo ay ipapasubo ho ng uh, uh, presidente ho natin, ay kinakailangan nyo na ho na mag-resign na lang ho siya.
Tayo man ay ma-inquest. Para sa kaalaman niyo po, ako, kaya po ako tumatayo rito. Dahil marami na po akong nakikita base sa Mindanao na mga pinapatay ng mga makakaliwang grupo, mga kapulisan, mga kasundaluhan. Papayag ba kayo na yurakan kayo ng mga makakaliwang grupo?
Kanina po dumating yung bayan muna. Tapos, pinutakti po ng mainstream media. Tayo po na may katwiran na mapayapa po, na nakikipag-usap, hindi magulo. Wala tayong record na nakipag-away sa rally. Ano ho, ay nandito tayo. Napansin niyo ho ba? Kaya natatawagan kayo mga bias eh. Etong mainstream media eh. Kung sa bagay, hindi na po nakakapagtaka yan. Bakit? Eh di ba ang G M A, anong sabi niya? Oh, ngayon pinag-uusapan yung fake news dyan sa loob. Fake news ang pinag-uusapan natin, di ba? Tama ako, fake news. Eh ba't hindi ho patawag ang G M A? Ano ho pinake news ng G M A? Ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay pumunta ho sa China at nag-apply ng asylum. Ayon sa mapagkakatiwalaang source. Napatunayan ho nila, fake news po yun. Oh, Congressman Paduano, Congressman Benny Abante, Congressman Johnny Pimentel, lahat ng mga congressman dyan, bakit hindi nyo ipatawag yung mainstream media na gumawa ho ng maling impormasyon, ng fake news patungkol po dito sa aming mahal na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Patunayan ninyo na hindi kayo bias. Tama, mali? Yan, tama. So ngayon mga kabayan, tawagin po natin ang ikalawang magsasalita. Walang iba kundi Sir Oliver. Sir, the mic is yours.
Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga sa Kongreso. Magandang umaga sa mga kapulisan at sa mamamayang Pilipino sa buong bansa, sa mga Duterte family. Ngayon, nagpapasalamat kami dahil sa nangyaring ito, nakita po natin kung sino ba ang nagsasabi ng fake news at kung sino ba ang nagsasabi ng katotohanan at kung sino ba ang nagsisilbi sa taong bayan ng matapat. At ngayon, nandito tayo sa Kongreso upang ipahayag ang ating hinaing sa gobyernong ito, lalong-lalo na ang mga vloggers na nagsasabi ng pawang katotohanan. Ayan po, magpapatunay na ano na po ang lagay ng ating bansang Pilipinas. Nasaan na po ba tayo ngayon? Ano pa ba ang sinasabi ng ating mga kababayan, mga O F W, mga mamamayang Pilipino? Nasaan na ba ngayon ang Pilipinas? Kahirapan ang lagi nating hinihiling na baguhin at ibigay ni Pangulong B B M ang kanyang mga pangako. Pero ngayon, nandito tayo sa Kongreso, sinusuportahan po natin ang ating mga vloggers. Ayan po ang isa sa mga sinasabi ng ating mga vloggers, yung katotohanan. Dahil talaga naman totoo. Nasaan na po ba ang twenty pesos na bigas? Nasaan na po ba ang budget ng twenty twenty-five na sinasabi po nilang ay ang pinirmahan ni Pangulong B B M ay blanco? So, yung mga issue po na dapat nating talakayin. At ngayon, hinihiling po natin muli kay Pangulong B B M ang hair follicle. Tapping, nung kinita po nila si Tatay Digong, nasabay dating ang labi ni uh, yung may may-ari po ng Rustan, si Titangco. Oh, yan po ang mga uh, Paul Tantoco. Nasaan na po ba yung mga issue na yan? So yun po yung hinahanap po natin ng mga diversion. At sinasabi po nila na si Pangulo ay dinala, si Pangulong B B M dinala raw po sa ospital. Pero yan pala po ay mga fake news o diversion. So nandito po tayo ngayon, hinahayag po natin kung nasa na po ba ang mga Pilipino ngayon na naghihirap, nagugutom. Ang mga pangako nila, ang pangako ng ating Pangulong B B M na puro utang. Yung ginto po na binenta, nasa na po ba yon? Wala po tayong hinahayag kung nasa na po yan.
Ang PhilHealth po, nasa na po ba ang perang kinuwang pagkalaki-laki at bilyon-bilyon na hanggang sa ngayon ay walang kasagutan? Hinihiling natin sa Kongreso na sana yan po ang bigyan nilang pansin, hindi po ang mga vlogger na nagsasabi ng katotohanan at nagsasabi ng pawang katotohanan kung ano. Oh, nasan po ba na issue na yun? Bakit po nila pilit tinatago? Bagkus na mga maliliit na mga bagay, yun po ang binibigyan nilang pansin. Yan po ang hinahanap po ng taong bayan ngayon na dapat po natin ilabas ang katotohanan. Yung issue ng droga, ano na po ba ang nangyari na pagkalaki-laki? Pinakamalaking drugs. Oh, yung alitagtag. Nasaan na po ba yung issue na yan?
Bakit wala kay Abalos?
Bakit wala pong uh, binibitiwang salita ang ating former D I L G Secretary na tumatakbo na senador ngayon, si uh, Secretary Abalos, former Secretary Abalos. So yung mga issue na yan, yan po ang dapat bigyan pansin ng mga mainstream media. Hindi kung ano-ano mga fake news na inilalabas po nila at pinapakita sa taong bayan na lahat ng mga vloggers ay nagsasabi ng fake news. Sino po ba ang fake news sa atin? Ba't hindi niyo po bigyan ng pansin yan upang magkaroon tayo ng budget? Dahil puro na po tayo utang. Nasa na po ang bansang Pilipinas sa panahon ngayon? Yeah. Pero ang mga vlogger, inilalathala po nila ang katotohanan kung ano na ang lagay ng bansang Pilipinas.
So mga ka-B J, ayan no, nakita na po ninyo yung mga pangyayari po dito sa tapat ng Congress po mga ka-B J.
Lubog na po tayo sa kahirapan.
So ayan, mas hamak po ang dami ng mga pulis kaysa sa yung mga nagrally.
Pero pilit po nilang sinasabi ang Pilipinas daw ay umuunlad.
Ayan.
Ang tanong, nasan po ba ang Big Big Program na iniwan po ni Pangulong Rodrigo?
At uh, yun po ang tanong natin kung madagdagan pa kaya ito hanggang pamaya-maya.
Bakit po hindi binibigyan pansin ni Pangulong B B M?
Sa nakita natin dito pagdating nila po, ayan po hanggang ngayon at uh, hindi pa po sila nadadagdagan, sila-sila pa rin po mga ka-B J.
Puro na lang po tayo ayuda, A I C S, A K A P, bigay ng bigas.
Uh, kanina pa po tayo rito. So,
Nasaan na po yung sinasabi niya naman po?
so ere po, nagpapahayag po sila ng mga nasa loobin nila po mga ka-B J.
Ang kanilang mga partido, yung mga tumatakbong congressman, panay ang bigay ngayon.
So mga pinapahayag nila ito at, at uh, yun at yun na rin po.
Dalawang libo, narinig namin, ang binigay isang libo lang.
Mulat sa purpose sila nag-rally at ito, ito na rin po ang dinadaing nila.
Oh. Yan po ang mga issue na dapat po natin bigyan ng pansin.
At
Bakit pagka sila labay, palaging labas ang budget? Pero pagka partido ng P D P, hindi po nila binibigyan ng budget.
ayan.
Bakit po? Pag mga kalaban ng mga congressman, wala, walang budget. Pero pag ang mga tumatakbo kay Tambaluslos, mga miyembro ni Tambaluslos, ang budget po nandyan. Hirap. Ang mga, ang mga mahihirap, lalong naghihirap.
So mga ka-B J, kayo na po umusga dito sa nakikita po ninyo mga nagrarally dito po mga ka-B J.
Pero mga congressman, lalong yumayaman.
No? At uh, medyo
Yan po ang mga hinaing po namin, Speaker Romualdez.
Napakainit po ang panahon. And then yung mga iba siguro mas inuna pa po siguro yung mga yung mga hanap buhay nila bago sumama sa mga ganere, sa mga rally.
Bakit po ba pag mga partido nyo, panay bigay, open budget? Pero pag mga kalaban, walang budget.
Kasi wala na rin po, parang wala na rin po sila magawa eh.
Kaya nandito po kami sa Kongreso, pinahayag po namin.
Pagka ganito, ganito na lang po mga ka-B J. So parang paunti-paunti na lang po sila.
Yan po ba ay tamang pamamaraan bilang isang speaker
So tinatingnan natin mga ka-B J. Bukas makalawa, isang buwan, isang taon, at kung may pagbabago po o kung mas lalo po po sila dumadami mga ka-B J.
na patuloy niyo pong pinahihirapan ang mamamayang Pilipino? Hindi po ito labanan ng Marcos tsaka Duterte. Pero kaya po nagkakaroon ng issue ang Duterte at Marcos dahil nakikita po ng taong bayan na yung taong nagsilbi sa mamamayang Pilipino at yung present may ginagawa at yung puro kasinungalingan. Kay Pangulong B B M, hinahanap po natin ngayon kung ano ang kaiba, kaibahan ni Pangulong, ni dating Pangulong Duterte at present President na si B B M. Kaya po kami nandito dahil pinapakita po namin sa taong bayan kung sino po ang tunay na nagsilbi sa mamamayang Pilipino at kung sino ang tunay na may malasakit sa mamamayang Pilipino at sa bansang Pilipinas.
So sige po mga ka-B J.
Kaya Pangulong B B M, sana po,
So mga ka-B J, hanggang dito lang po vlog natin. So thank you, thank you so much po sa inyo mga ka-B J.
oh, B B M lang dapat. Kita nyo, sa galit ng mamamayang Pilipino, yan po ang freedom of speech.
God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino. Papalain po tayo ni Lord mga ka-B J.
Lalo maghirap si Juan de la Cruz.